Uy, ano ito ba? Saan ito galing?
Sa'yo.
Ha?
Sa'yo.
Mawala, huwag ka na mawala.
Eh mga abay, lolokohin natin yung asawa ko. Kasi yung hindi natin na-deliver na package nandito pa. Ayan o. Yung bulaklak. Ayan. Tapos yung teddy bear. Ayan. Lokohin natin. Kunwari, binili natin para sa kanya mga abay.
Pwede na!
Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya. Tapos syempre bukas, lolokohin natin. Syempre sasabihin natin, oh, ingatan mo yan. Huwag mo nang bubuksan yung ano ha. Maganda yan pang display, gano'n.
Ang galing mo, Android.
Tapos, oh, yung bulaklak, ingatan mo yan ha. Dapat tumagal yan ng ilang ano, ilang araw o isang linggo. Kasi mahal yan. Kasi mga abay, gabi, tampo sa akin yun kasi ang tagal kong umuwi. Galing ako dun sa Team Jidaya. Alas 12 na ako umuwi. Alas 8 ako umalis. Nang kaninang umaga nagtatampo siya. Kaya kunwari, binili natin para sa kanya. Parang peace offering ba? <laughs> Pero hihiramin lang natin to mga abay. Kasi ibabalik natin to bukas doon sa pinag-pick upan natin sa Makati. Eh, tignan natin kung ano reaction niya mga abay. Sasabihin na naman nun mga abay, naka-jackpot ako sa biyahe. Kasi nakabili ako ng bulaklak.
A few moments later.
Dito na tayo mga abay, dito na tayo.
Uy, ano ito ba? Saan ito galing?
Sa'yo.
Ha?
Sa'yo.
Ayaw ko ba? Ano ito ba?
Sa'yo nga.
Parang
गोली चल्छ क्या।
Bakit ba?
Ito pa.
May ganito ba?
Kailangan abot ng isang linggo yan ha.
Ano nga ito?
Sa'yo nga yan. Paabutin mo isang linggo yan, tapos huwag mo nang bubuksan to ha. Pang display lang yan ha.
A little longer than a few minutes later.
<laughs> No, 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 no.
Hello po?
Opo. Oo, sir. Bali, ibabalik ko na lang sa inyo yung bukas, sir. Oo, kasi yung may-ari, sir, nung number na binigay nyo, nasa Marikina daw siya, wala na daw siya dun sa address na yon. Tapos yung pangalan, sir,
Baliw ka yata eh.
Beverly Ann, hindi daw Beverly Ann yung pangalan niya, pero yung apelyido tama. Kaya yung bulaklak tsaka yung
Oh no!
teddy bear, sir, babalik ko na lang sa inyo bukas. Pero sir, wala akong pananagutan dito pagka lanta na yung bulaklak ha, kasi kanina chinachat ko kayo sa apps, tapos tinatawagan ko kayo, hindi kayo matawagan, hindi rin kayo sumagot, hindi rin kayo sumagot sa text ko. <laughs> Oo, sir. Opo, ibabalik ko na lang sa inyo, sir, bukas. Pero sir, hindi ko alam kung anong oras kasi kukuhaan ko pa to ng kasabay eh. Kasi di ba 164 lang yung booking nyo papunta dun sa M Concepcion tsaka sa dalawang drop off, 164 ay nag plus 20 pa kayo nun. Sige po, sir, sige po. Update ko na lang kayo, sir, bukas pagpabalik na ako dyan. Oo, sir, oo, sir. Sana, sir, nag-reply kayo agad para kanina binook na lang natin dun pa lang sa may M Concepcion. Di rin po kasi kayo matawagan eh. Ah, sige sir, sige sir, sige po. Thank you, sir, thank you.
Eh, ayan ha.
It's a prank! <laughs>
Okay naman ko na.
Ha? Ay, ginagawa mo dyan?
Okay naman ko. Ako na lagi
Edit mo ang picture na hawak ko yung bulaklak sa <laughs> teddy bear.
Hindi eh.
<laughs>
Ay, ipasin ako ang picture kay.
Ngade ni humiliation de. Yo humilier de.